Sa O F W, botohan. Iba ang binoto, iba ang lumalabas. O nga, na, na maraming report na daya daw, ibang binoto, ibang lumalabas sa kanilang resibo. Sigurado ko na ang survey ng S W S, Pulse Asia, although uh, mga OCTA survey, hindi niya kapanipaniwala. Although makikita mo na ang dating, ang lakas ng dating ng mga kandidato ni Duterte, kaya doon na alarma si Villar. Kaya pinatalo niya na yung kanyang anak si Camille. So ano bang mangyari ngayon sa alyansa ng magnanakaw ay nila? Tol Tolentino, uh, pero malab, ano din yan, balimbing, dating Duterte yan. O, di ba? O, ibig sabihin, kung dating D D S, ibig sabihin, ho, nag, mga traidor laban kay Duterte yan. Silang lahat. O, ngayon, bumaliktad, bumalik kay Duterte si Imee Marcos. O, bumalik kay Duterte si Camille Villar. O, babalik naman kay Duterte, ito si Pia Cayetano. So, ano kaya ang makikita natin? Kasi ang survey po ngayon, although hindi ako naniniwala, walang kwenta yung survey ng S W S, Pulse Asia, Octa Research, saka Publicus Asia. Lahat po sila ay nagsasabi ng, ng resulta ng mga kandidato ni D D S, ni Duterte ay puro sumirit, pataas. Bumulusok pataas. Hindi bumulusok pababa. O dati, si, si ano, hulog pa, labas pa nga sa, di ba, labas pa sa top twelve si Bong Go, si Bato. Tapos si Bong Go, number nine, number ten dati. O sana sila, number one si Bong Go. At uh, dati na number one pwesto niya, sixty-two percent yan, si, si Erwin Tulfo. Ngayon, si Bong Go, sixty-two percent. Si Erwin Tulfo, fifty-one na lang. O, ang number three dyan, si, alam ko, si Bato o si Tito Sotto. Ngayon, kung hindi siya number three, number ka, number, sa ibang survey naman, nag-number two pa si Bato. Diyan mo makikita ang lakas ng talon ng mga kandidato ni Duterte. Kahit ano pang gagawin niyo, kahit kaaway niyo pa si Duterte. Diyan mo makikita. Pero bakit sumusuporta pa rin sila kay Digong? Ang mga dahilan lang yan po, simple, ganito lang yan. Ang kasalukuyang administrasyon ay palpak. Yan ang unang dahilan. Ano pa mga kapalpakan ni B B M? Ang dami. Saan ka makakita? By budget ng twenty twenty-five, bicameral conference report na dapat may laman yan. Walang laman, blanco. Hindi nakalagay kung magkano. Tapos sabihin nyo, may technical uh, working group maglalagay. Ang technical working group ay hindi congressman, hindi senador. Kaya bawal po yan. Tapos pinayagan nyo lumusot. Tapos tinanggal nyo budget sa PhilHealth, budget sa C H E D, the thirty billion, budget sa senior citizens, budget sa Tupad, budget sa DepEd, the twelve million para sa computer. Tinanggalan lahat, halos lahat ng malalaking budget. Tinanggal nyo ang budget sa military, pambili ng armas, tinanggal ninyo. Tinanggal nyo mga C B A yun, mga uh, fifty, ginawa nyo thirty billion na lang. Sa punto ng prioridad, kung magkano, kung saan igagastusin ng pera, diyan kayo palpak. Bakit saan nyo nilagay? Nilagay nyo sa ayuda, A K A P, A X. Ikaw, Bongbong, Matanda ka na, sixty-seven, sixty-eight ka na ata ngayon. Alam mo naman yan. Bakit mo hindi, may veto power ka, dapat bineto mo yung mga ayuda na A K A P at saka A X. Saan ba gagamitin yan? Pangbili lang naman ng boto. Ito pang masin matindi. Ang budget sa A K A P saka sa A X, malamang ubos na ngayon. So dapat evenly spread yan hanggang December thirty-one, twenty twenty-five. Pero sa ngayon, bago wala pang eleksyon, na ubos na release ang pera. Bakit? Pagkatapos eleksyon, wala nang kailangan ng, uh, ng A K A P, wala nang kailangan, mga kailangan ng A X. Tapos, binaboy nyo pa yung utos ng konstitusyon para sa mga budget. Hindi po pwede na mas mataas pa na budget ang pera na ilaan para sa ibang gastusin na mas mataas pa kaysa edukasyon. Ang budget natin sa educational sector, nine hundred billion lang. Tapos ang uh, flood, ang D P W H, pinatungan niyo yung mga flood control projects kasi kaya niyong day-, dayain ang flood control projects na wala ng auditor na magtitingin uh, dyan. Ginawa niyo one point one three trillion. Mas mataas kaysa education, kaya unconstitutional yan. Yan ang mga ginawa nyo. Yan doon mo sisihin si B B M. Akala kasi ni B B M okay lang sa mga tao. Makakatanggap naman pera. Hindi po lahat na nakatanggap ng pera ay buboto sa iyo. Tandaan mo yan. Hindi lahat na binigyan ni Gerville Luistro ng pera ay buboto kay Gerville Luistro. Hindi lahat ng binibigyan ni Zaldy Co ng pera ay buboto kay Zaldy Co. Hindi lahat ng binibigyan ng Tingog Party List ng pera ay buboto sa Tingog Party List. Ganun po yan. Medyo mulat na rin ngayon ang mga tao. Oo, nangangailangan sila ng pera. Kaya is ikaw, B B M, ang number one na dahilan kung bakit bumagsak, bakit sumirit si Duterte. Walang choice ng tao eh. Dito na lang kami sa mamamatay tao na may konting pagnanakaw kaysa yung magnanakaw na wala namang ginawa. Asan ba pangako mo? Tumaas pang presyo ng bigas. Ang ginagawa mo para makontrol ang presyo ng bigas, nagpalabas ka ng bat ng ano, ng mando, parang minamarsyal mo ang mga, mga negosyante ay bawalan mo na magbenta na mas mataas para kumita sila. Yan bang economic, you know, yan bang economic efficiency? Ang economic efficiency na normal ay yung hinahayaan mo lang ang presyo ng bawat, bawat binibenta kung saan man siya papasok, kung magkano ang level, yan lang, hayaan mo lang siya natural. Hindi kagaya persahin ninyo, ay bawal magtinda na mas mataas na kwan, mas mataas kaysa sixty. Sa totoo lang, hindi pa ako naniniwala sa mga surveys. Pero lumalabas na sa survey na tumatalo na ngayon. Apat na na kandidato ni Digong na sa Magic twelve. Sino yon? Si Bong Go, number one. Si Bato, number two or three or four. Tapos, umakyat si Dan Marcoleta. Oh, umakyat din si Phillip Salvador. Yung iba, striking distance. Ganun po. Ngayon, hindi nyo masisisi si Imee na tumalon mga number sixteen, kaya lumipat siya ng barko. Kaya medyo humahabol na ngayon si Imee ngayon kasi marami ding mga D D S sa suporta kay Imee.
Ganon din si Camille Villar, hindi papayag si Manny Villar na matatalo ang kanyang anak. Kaya tumalon na rin siya, hayag, wala siyang takot na magsasabi, lumipat siya sa kampo na. Ini, ang masakit pa dyan, inendorso pa daw ni Sara Duterte si Imee at saka si Camille. Ang susunod na talon daw ay tatalon ay si Pia Cayetano. Ano mangyari dyan? Iyan po ang nakikita ninyo na katotohanan ay mga survey natin ay puro peke. Ngayon, ipipresenta ko yan. Paglalabanin ko ang Kalye Survey laban sa survey ng S W S. So ikaw talaga, Tito Bongbong, ang, ang, uh, ang dahilan kung bakit. Noon, nakipagwa ka, unity, unity. Tinawag ko ni Unity, kapareho kay magnanakaw. Wasak. Walang organisasyon na tatagal na nakapundasyon sa pagnanakaw. Nag, nagbanggit ko pa yung kalaban nyo, Team Suka. Siyam lang yung kandidato ni Duterte. Ngayon, nagdagdagan ng tatlo. Kompleto na sila, twelve. Kaya ang matotoo man ng twelve zero baka, twelve sika sa kabila, zero sa inyo. So ngayon, kailangan ni Sara Duterte ang kakampi na senador. Kasi magsisimula ang paglilitis ng impeachment. So kung may tatlo na siya, kaya halos magsisure winner naman itong tatlo, may tatlong boto na si Sara. Ang kailangan lang ni Sara na boto ay siyam na boto. So anim na lang kukunin niya. Iyan dyan pa si Robin Padilla. So may apat na siya. So ang kukunin niya, lima na lang. Iyan dyan pa si Migz Zubiri. O lima na, up, lima na. Si Joel Villanueva, anim na. Tatlo na lang kukunin niya. Sino pa bang iba na mananatili dyan? Si Chiz, baka, alam mo na si Chiz, laro-laro yan eh. Baka sa kanya pabubuto yan. Sino pang isa na nandiyan na natitira na senador? Ah, uh, well, si, ang isa kasi, uh, hindi ko na maalala kung sino ibang senador. Ay, yung dalawang Estrada. Oh, wala na, panalo na si Sara Duterte sa impeachment. Boto pinag-usapan natin ha. Hindi yung ebidensya por ebidensya. Alam mo naman ang mga senador kasi hindi tumitingin yan sa ebidensya. Tumitingin yan sa kung sino ang sugo ng tao. Pag feeling nila, pag malakas sa survey, si Sara Duterte sa para sa twenty twenty-eight election, siyempre, ang mga senador na buboto na pinakahuli, sa ngayon na twelve na hindi napapahalal, ay kailangan nila magpapahalal din sila sa twenty twenty-eight. So kung magpapahalal sila sa twenty twenty-eight para bagong term, kailangan nila suporta ng boto. At the only, the best person who can help them in their quest for re-election is no other than the most popular person to run for president in twenty twenty-eight. Ganun lamang po simple. Kaya jump ship niya, tumalo na ng barko mga ano. Ang kapitan nila, wala na, bulag na yung kapitan nila. one thousand three hundred. So yan po, yan na po ang vlog natin sa ngayon. Napakasimple-simple lang. Kaya uh, ano na, Magiging totoo, Region four and twelve zero. Pero hindi sa kay B B M, twelve zero para sa grupong Duterte. Sino yung twelve zero? Ay di, yung Duterte plus Imee plus <laughs> Camille Villar. <laughs> Ay nako. Ronald Santiago, dapat kayo mga D D S kung gusto nyo maging solid pa rin ang D D S, iboto nyo si Tolentino. Ha, wala na si Tolentino, wala traidor yan. <laughs> Si Cowardly Brave, B B M, mag-resign ka na lang. Tama, mag-resign ka na lang. Wala na servisyo. Si Servido mag-, makapayag. I-, i-, i-adapt na lang natin ang mga Villar. <laughs> Tapos, Jan Ader, uh, Arugan, Arungayan, uh, saka hindi na nila tayo. Again, ang problema, yung mga pinabili ng suka, <laughs> ay magaling bumili ng suka. Ang mga nagpapili ng suka, naiwanan. <laughs> Yan nga. Sa, at ito naman si, ano pa yung may gusto kong sasabihin eh. Yun, ang una, numero uno, nagpatalo kay B B M, yung, yung mga satira niya na sasabihin niya, ang aking mga kandidato ay puro mga subok, subok na matibay at subok na mga magagaling at dating mga gobernador. Hindi niya sinabi. At sinabi, hindi pa raw nagnanakaw, kagaya hindi gaya ng mga pinabili ng suka. <laughs> Attorney, may tanong ako. Sige, magtanong ka, John Ray. John Ray, magtanong ka. Uh, Black Hat, saludo ako dito kay Bad. Kaya lang para naging kasama sa mga ano, mga Trulala Farm ni Tambo. <laughs> Hindi naman siguro. Uh, si J D Adabin, no to P B B M, Taliano Gold Budol, no way kami kay Tolentino. Uh, Joeboy Francisco, uh, nako, ang daya na ng ni, ah, ang daya na ni Camille sa O F W, butuhan. Iba ang binoto, iba ang lumalabas. O nga, na, na maraming report na daya daw, ibang binoto, ibang lumalabas sa kanilang resibo.